Halos mahigit na sa dalawang taon nang masalanta ang buong mundo sa nakahahawang sakit at nalugmok ang mga ekonomiya ng mga bansa dahil sa pagkalat ng nakahawang sakit at kumitil ng milyong-milyong tao sa buong mundo at nagdulot ng matinding pangamba. Ngunit hindi lamang ang mga sakit ang kinalaban ng mga bansa, mga bagyo at mga sakuna katulad na lamang na nangyari sa bansang Pilipinas na sinalanta ng bagyong Odette na sumalanta sa maraming sakahan at maraming kabahayan ang nasira at tuluyan na nalugmok sa kahirapan ng taong bayan dahil sa kumalat na sakit at dumagdag pa ang pasakit sa ating mga kababayan ng mga Pilipino ng pagsalanta ng bagyong Odette.
Buksan mo ang iyong isipan at hayaan pa na lumawak ang iyong kaalaman sa mga pagtuklas ng mga kasaysayan na kapupulutan ng aral.
Dahil sa mga kaganapan na nangyari sa buong mundo at marami ang mahihirap ang mas lalong naghihirap at kumakalam ang sikmura dahil sa naranasan ng bansa, ngunit mabubulabog ang iyong diwa kung sasabihin sa iyo sa kabila ng kahirapan ng buhay may mga politiko na gumagastos ng milyon-milyong piso at walang pakundangan ng paggasta ng pera upang tiyakin lang na manalo sa darating na halalang pangbansa. Dahil kung isipin kung ang mga politikong ito kung may tunay na malasakit sa taong bayan, di hindi sana gumagastos ng milyong-milyong piso sa Facebook para makilala dahil sa laki ng halaga ng pagbayad ng mga patalastas. Ngunit ang mga ito ay sa Facebook pa lamang, hindi pa kasama ang nagasta nila sa T V at sa YouTube at iba pang mga social media platforms katulad na lamang ng mga apps kung saan may mga patalastas din sila. Dahil kung isipin ang kanilang ginagasta kung ito ay tinutulong na lamang nila para sa mahirap na naghihikaos at kumakalamang sikmura at apektado ng pandemya at nasalanta ng bagyong Odette, tunay ba na sila ay may malasakit sa taong bayan o ang kanilang hangarin ang mahalaga upang tiyakin lang na sila ay mananalo sa darating na halalan? Ngunit ang mga ito ay hindi napapansin ng mga ordinaryong Pilipino na mga paggasta ng mga politiko dahil ang mahalaga sa kanila ay ang kanilang kumakalam na sikmura. Bagamat may bakuna na para sa nakahawang sakit, tila baga ay hindi mapigilan ng bakuna ang nakahawang sakit. Dahil pagpasok ng COVID nineteen sa bansa makalipas lang ang ilang taon ay sinundan naman ito ng tinaguriang Delta variant. Pagkalipas ng maraming buwan ay sinundan naman ito ng tinaguriang Omicron variant na lubhang nakakahawa bagamat marami na ang bakunado. Ngunit kamakailan lamang ay naganap ang tinaguriang no vaccination no ride sa mga Publikong transportasyon sa buong Pilipinas na labis na ikinabahala ng taong bayan at ang mga bakunado lamang ang pwedeng lumabas dahil ang sabi ng mga eksperto na ang mga hindi bakunado ang siyang magdadala o magiging carrier ng sakit na ito. Ngunit baliktad ang naging kaganapan kung saan ang mga bakunado ang siyang nagiging carrier ng sakit na ito. Dahil kung iisipin ang mga bakuna na ito ay hindi epektibo, maihalin tulad ito sa mga bakuna kontra tikdas, anti-polio at anti-tetano na pag ikaw ay nabakunahan ay hindi ka na magkakatigdas at hindi ka na rin matitetano. Ibig sabihin, ang mga bakuna na ito para sa COVID nineteen ay hindi epektibo. Bakit kailangan mo pa mahawa samantala ikaw ay bakunado na? At kailangan mo pa magpa-booster shot, ngunit ang mga ito ay lutong Macau na halos lahat ng pamahalaan ang ginagawang gatasan ng mga eksperto. At marami ang naniniwala na may mga sabuatan na nagaganap sa mga eksperto at mga pharmaceutical company na ginagawang palagatasan ang mga bansa. Dahil sa pagbenta ng bakuna na hindi epektibo, lagi nating isipin na ang W H O o World Health Organization ay pinupunduhan ng mga bansa. Ang pondo ng mga ito ay mula sa iba't ibang bansa na pwede silang diktahan. Ngunit sa kasamaang palad, ang kagawaran ng kalusugan sa bansa ay may plano na bakunahan ang mga paslit sa Pilipinas at ang kabobohan ng D O H ay umiiral. At ang sabi ng D O H na target ng gobyerno ng Pilipinas na bakunahan ang mga minor de edad na may edad na lima hanggang eleven years old mula sa Pebrero four. Kaya ang tanong ng marami ay, ligtas ba ang mga bakunang ito para sa edad lima hanggang eleven years old kung saan matatandaan ang mga bakunang ito ay maraming namatay sa bansang Pilipinas? Dahil kung isipin namatay nga ang may mga edad na o malalakas ang katawan, ano kaya ang magiging epekto sa mga batang paslit na edad lima hanggang eleven years old? At ang sabi ng kagawaran ng pangkalusugan na si Undersecretary Maria Rosario Vergeire, katulad daw ng nabanggit ng vaccine czar na target ng simula ng bakunahan para sa edad na lima hanggang eleven years old sa Pebrero four taong twenty twenty-two at gagamitin ang mga bakunang COVID nineteen na ginawa ng Pfizer BioNTech. At dagdag pa ni Vergeire, bagamat parehong Pfizer vaccine ang ibibigay sa twelve years old hanggang sa seventeen years old at five years old hanggang eleven years old, magkaiba ang formula ng bakuna para sa kanila. Para daw masiguro na tama ang bakunang ibibigay, magkaiba ang kulay ng takip ng mga bote ng mga bakuna. Iba ang kulay ng pang twelve years old hanggang sa seventeen years old at iba rin ang five years old hanggang sa eleven years old. At sinabi ng tagapagsalita ng kagawaran ng pangkalusugan na si Maria Rosario Vergeire na maaari nang ipabakunahan ng mga magulang ang kanilang mga anak sa kanilang mga local government unit. Gaano ba talaga kaligtas ang bakuna para sa mga bata na may edad na lima hanggang sa eleven years old? Sasagutin kaya ng kagawaran ng pangkalusugan kung may mangyari sa mga batang paslit na hindi kaya-aya pag nabakunahan ng mga nasabing bakuna? Dahil kung isipin, marami ang namatay ng dahil sa bakuna, ngunit hindi naman ito pinanagutan ng pamahalaan o ng kagawaran ng pangkalusugan sa bansa. Marahil ay nalimutan na ng kagawaran ng pangkalusugan ang mga nasabing bakuna katulad na lamang ng Dengvaxia na maraming mga paslit ang namatay. Ngunit hanggang sa kasalukuyan ay wala pa rin napaparusahan dahil sa Dengvaxia. Ngunit hanggang sa kasalukuyan ay wala pa rin napaparusahan at wala pa rin nananagot sa mga nasabing insidente kung saan ang mga biktima ay nanghihingi ng hustisya hanggang sa kasalukuyan at ang mga biktima ay naging collateral damage na lamang. Ang bakuna para sa COVID nineteen para sa mga batang paslit na edad na lima hanggang eleven years old ay malamang ay hindi pa naaaral ng mga eksperto kung anong magiging epekto sa mga batang paslit. Ang mga bakunang ito para sa mga paslit ay mahihalin tulad sa Dengvaxia na hindi pa napag-aralan mabuti kung anong magiging epekto sa mga batang paslit. Kaya naman huwag magsawalang bahala ang mga ganitong bagay at pag-isipang mabuti kung anong magiging epekto sa inyong mga anak. Kaya mas mainam siguro na pag-isipan ang mga bawat hakbangin para sa inyong mga anak dahil ang mga ito ay walang mananagot pag nagkataon. Bagamat ayon sa mga eksperto ang mga bakunang ito ay ligtas at epektibo, ngunit ang katotohanan kung ligtas talaga ang mga bakunang ito, ang tanong ng marami ay bakit may namamatay? Kung epektibo talaga ang bakuna kontra COVID nineteen, ang tanong ng marami ay bakit kailangan mo pang mahawa ng COVID nineteen pag ikaw ay bakunado na? Madali lang ang sagot, malamang ang mga bakunang ito ay hindi epektibo. Buksan mo ang iyong isipan at hayaan pa na lumawak ang iyong kaalaman sa mga pagtuklas ng mga kasaysayan na kapupulutan ng maraming aral.